Nagkita ang mga pinuno ng dalawang pinakamahalagang bansa sa mundo nitong nakaraang linggo sa Korea at pare-pareho ang tanong ng lahat. Aling panig ang lumabas na mas malakas? Mabilis na idineklara ni Donald Trump ang tagumpay ng Estados Unidos sa mga pag-uusap dahil muling magsisimulang bumili ng soybeans ang Tsina at aalisin nila ang ilang mga trade restrictions. Ngunit kahit sa simpleng pagsusuri, mahirap ituring na panalo ng Amerika ang kasunduang nabuo sa Korea. Tulad ng tama na itinuro ng maraming Western media, si Trump ay basta lang binabawi ang pinsalang dulot ng sarili niyang trade war. Siya ang sanhi ng gulo at ang nag-ayos nito. Tapos inaasahan pang papurihan dahil tinapos ang problema na siya rin ang gumawa. Makikita sa video na mas maraming concession ang ibinigay ng Estados Unidos sa China at malinaw na panalo ang gobyerno ng Beijing. Ngunit mas malalim pa ito kaysa simpleng kasunduan sa kalakalan. Sa Korea, unang kinaharap ng Estados Unidos ang katotohanan na ekonomikong superpower ang China. Isa na kapantay ng Estados Unidos at isang bansa na hindi basta-basta pwedeng apihin. Malaki ang epekto ng pangyayaring ito. Ramdam sa bawat sulok ng Washington at media ang epekto sa mga pulisya at kwento. Binago ng kalakalang ito ang mga patakaran ng laro. Ngayon, posible na ang lahat sa relasyon ng United States at China. Pagkilala sa posisyon ng Beijing ukol sa Taiwan, posibleng pag-atras ng mga pangakong militar ng United States sa Indo-Pacific, at normalisasyon ng kalakalan. Lahat ng ito ay posible na ngayon dahil napipilitan ng United States na tanggapin ang China bilang kapantay na kapangyarihan. Kaya panoorin mo agad ang video dahil ang pagpupulong na ito ay magbabago sa alam natin tungkol sa hinaharap ng mundo. Pero unahin muna nating alisin ang lahat ng paligoy-ligoy at retorika tungkol sa pagpupulong at mag-focus tayo sa kung ano talaga ang kinalabasan nito. Ipinakita ng Bloomberg ang mga panalo at talo sa kasunduang taripa nina Trump at Xi, kung saan tinukoy ng mga ekonomista ang mga konsesyong ginawa ng magkabilang panig. Sa United States side, may ilang malinaw na hakbang na kitang-kita. Pumayag ang Washington na gawing 10% mula 20% ang taripa sa mga produktong kaugnay ng fentanyl. Itinigil din ng United States ang 50% na pagdagdag sa entity list, na kamakailan ay dumami ang kumpanyang Tsino na tinatarget sa parusang pangkalakalan. Ngunit ito ang pangunahing concession na talagang nakakagulat. Pumayag si Trump na bawasan ang banta ng 100% na taripa at gawing 10% na lang laban sa China sa susunod na 12 buwan. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala sa narinig ko nang marinig ko ito dahil talagang ipinapakita lang nito kung gaano kakonti ang estratehiya ng gobyerno ng United States sa taripa na digmaan laban sa buong mundo. Nasayang lang natin ang 6 na buwan ng pandaigdigang kalakalan para lang umikot at bumalik sa parehong antas ng taripa. Palagi nating sinisingil ang China ng simpleng 10% Na siya ang pangunahing antas ng taripa, gaya rin ng ibang bansa, pati na ang pinakamalalapit na kaalyado ng Estados Unidos. Talagang mapapaisip ka, ano nga ba ang tunay na dahilan ng digmaang taripa na ito? Pero ngayon, tingnan naman natin ang panig ng China at alamin kung ano ang pinagkakasunduan ng Beijing. Tatanggalin ng China ang kanilang mas mahigpit na kontrol sa pag-export ng rare earth sa loob ng susunod na 12 buwan at muling bibili ang China ng mga American soybeans na ginagawa na rin nila bago nagsimula ang digmaang pangkalakalan. Nangako rin ng China na paiigtingin ang pagpigil sa pag-export ng mga kemikal na ginagamit sa paggawa ng fentanyl. Bukod dito, karamihan sa konsesyon ng China ay hindi malinaw, na may malalawak na pahayag tungkol sa kooperasyon sa enerhiya at pangakong humanap ng solusyon para sa TikTok. Sa huli, nagkonklusyon si Bloomberg ekonomista. Sa tingin ko, kahit paano mo man pagsamahin ang mga yon, medyo mas nakinabang ang China, mas kaunti ang isinuko nila kumpara sa isinuko ng United States. At naniniwala akong susuportahan ng mga mahigpit sa Washington ang pananaw na iyan. Pero may isang kapansin-pansing nangyari pagkatapos ng kasunduan sa kalakalan sa Korea. Sa halip na isipin itong bahagi ng mas malaking digmaan na parang laging kalaban ang China, ipinakita ni Trump ang pagpupulong bilang pagtanggap sa China bilang kapantay at binigyan ng respeto ang bansa. Hindi pa ito naibigay noon. Kumpirmado ito sa Truth Social post ni Trump matapos ang pagpupulong. Maganda ang naging G2 pagpupulong ko kay Pangulong Xi ng China para sa ating mga bansa. Ang pagpupulong na ito ay magdadala ng kapayapaan at tagumpay. Pagpalain ng Diyos ang China, United States of America at lahat. Mahalaga ang pahayag na ito at ipapaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng mundo. Kahit si Donald Trump, ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo, ay napagtanto na ang pakikipagtulungan sa China lang ang solusyon. Sa pamamagitan ng tweet na ito, opisyal nang inamin ni Trump na natapos na ang panahon ng Estados Unidos bilang nag-iisang superpower. Simula ngayon, nabubuhay tayo sa isang multipolar na mundo na may dalawang superpower, Estados Unidos at China. Pero ang pahayag na ito ay nagpapadala rin ng isang banayad ngunit malaking pangalawang mensahe. Isipin mo kung sino ang hindi binanggit ni Trump nang tukuyin niya ang China at Estados Unidos bilang G2. Ito ay parang sampal sa mukha ng ibang kanluraning kapangyarihan ng G7 Sino. Sabi ni Trump, mas mahina at di kasing halaga ang mga ito kumpara sa bago niyang ka-level sa China. Sa kabila ng lahat ng pabago-bago niyang mga polisiya, naging napaka-consistent ni Trump sa kanyang kawalang-galang at paghamak sa kanyang mga kaalyadong Europeo. Ito ay sa kabila ng katotohanang halos lahat sa kanila ay todo ang pagsusumikap na mapasaya si Trump, na binibigyang diin ang pangangailangan at desperasyon para sa isang independiyenteng patakarang panlabas ng Europa. Hapon lang ang Asyano sa G7 at sumunod na ang pamahalaan nito sa Estados Unidos. Kahit ang bagong punong ministro ng Hapon na si Takaichi San ay nakipagkita kay Xi at nagkasundo silang palakasin ang matatag na ugnayan sa Beijing. Marami ang nagulat dahil kilala ang punong ministro na matatag laban sa China. Ang bigla niyang pagbabago ay tiyak na may basbas ng Washington dahil malaki ang impluwensya ng United States sa politika ng Hapon. Sa isa pang nakakagulat na pangyayari, Tinanggap ng Western media ang buong naratibo ng pagtanggap sa China bilang kapantay. Tingnan mo na lang ang mga headline tungkol sa trade talks. Sinabi ng Cable News Network na, anuman ang kalabasan, panalo ang China sa pagpupulong nina Xi at Trump. Ayon sa The Financial Times, naging karibal ng summit ang China, habang sinabi ng The Guardian na natutunan ng Amerika na kaya rin silang mabully. Matagal na akong sumusubaybay sa relasyon ng United States at China, at ngayon ko lang nakita ang ganitong positibong coverage para sa China. Hindi rin ito simpleng kutob ko lang. Kamakailan, naglabas ng pag-aaral ang South China Morning Post tungkol sa epekto ng pag-angat ng China sa pananaw ng kanluran nitong mga nagdaang taon. Sinuri nila ang 10 pangunahing British at American news outlet tulad ng Cable News Network, British Broadcasting Corporation at New York Times. Noong 2019, mga 70% ng balita ng mga news outlet tungkol sa ekonomiya, teknolohiya o kapaligiran ng China ay negatibo ang pananaw. Pagkalipas ng 6 na taon, noong 2025, bumaba sa 40% ang negatibong balita, kasabay ng pagtaas ng neutral na ulat sa lahat ng kategorya at positibong ulat sa ekonomiya. Ayon sa pag-aaral, may estadistical na pagbabago sa Western media mula sa negatibong paglalarawan tungo sa mas makatotohanan at detalyadong representasyon. Sa partikular, ang mga tagumpay sa ekonomiya ay kinikilala sa buong mundo, kaya't hindi maaaring maliitin ang kahalagahan ng pagbabago ng naratibo ng media upang tanggapin ang katayuan ng China. Kung nanonood ka ng mga independenteng YouTube channel tulad nito, malamang nakita mo na ang mga kwento tungkol sa tunay na kalagayan ng China. Ngayon na inamin ng mga pangunahing media tulad ng New York Times, British Broadcasting Corporation at Cable News Network ang katotohanan, siguradong maaapektuhan nito ang mga polisiya ng United States. Ang pangunahing dahilan kung bakit nagsimula ang buong trade war na ito ay direktang resulta ng hindi pagkakaintindihan ng administrasyon ni Trump. Sina Marco Rubio, Tom Cotton at Rick Scott ay kabilang sa pinaka-agresibong kritiko ng China. Pilit nilang kinukumbinsi ang Make America Great Again base na China, hindi, ang kaguluhan at kawalang tatag ng demokrasya sa United States ay siyang pinakamalaking banta sa kinabukasan ng Estados Unidos. Umabot hanggang administrasyon ni Trump ang maling paniniwala tungkol sa China, kung saan hindi naunawaan ni United States Secretary of Commerce Howard Lutnick ang tunay na lakas ng impluwensya ng China. Ang pamahalaan ng United States ay bulag na naniwala sa sarili nilang propaganda na ang China ang nangangailangan sa Estados Unidos at hindi baliktad. Ngayon na nawala na ang ilusyon, nakikita natin ang mga bagong posibilidad sa ugnayang panlabas ng dalawang bansa. Hindi iyan maiisip ilang taon lang ang nakaraan. Kahit ang pinakamatigas ang ulong think tank sa ugnayang panlabas ay napilitang tanggapin ang kailangan para sa mapayapang pakikisalamuha sa dalawang superpower. Isang artikulo sa Foreign Affairs ay naglahad ng bagong pananaw sa Washington na posibleng maging normal ang relasyon ng Amerika at China. Kung paano malalampasan ang kompetisyon, kasabay ng pagbitaw ng Estados Unidos sa pagiging tanging global na superpower. Ang dalawang bansa ngayon ay pinamumunuan ng dalawang nasyonalistikong ideolohiya.
Ang Make America Great Again ni Trump at ang dakilang pagbangon ng bansang Tsino ni Xi. Hindi kailangang magbanggaan ang mga nasyonalistikong agenda na ito. Sa katunayan, maaaring suportahan ng dalawang bansa ang pag-angat ng isa't isa o kung hindi man, ay hindi hadlangan ng isa't isa. Sa usaping ekonomiya, maaaring magtatag ang dalawang bansa ng malinaw na mga larangan ng kooperasyon habang pinananatili pa rin ang malinaw na hangganan ng kanilang kalayaan. Itutuon ang pamumuhunan sa mga sektor na napagkasunduan ng dalawang bansa na kapaki-pakinabang. Sa ganitong paraan, parehong ramdam ng magkabilang panig ang benepisyo sa ugnayang pang-ekonomiya at walang nangingibabaw. Sa Taiwan, isinulong ang estratehiyang magpababa ng tensyon sa pamamagitan ng diplomasya. Posibleng muling pag-isipan ng United States ang posisyon nito sa kalayaan ng Taiwan, habang pwedeng bawasan ng Beijing ang pagpapakitang lakas militar. Nagbibigay ito ng tsansa para sa mapayapang pagkakaisa, tugma sa pananaw ni Trump sa paggawa ng kasunduan at hangaring makilala bilang Pangulo ng Kapayapaan. Ang bagong pananaw na ito sa relasyon nila ay maaaring pinakamakatotohanang hinaharap para sa dalawang bansa. Panahon lang ang makapagsasabi kung magtatagal ang bagong paggalang na ito, pero ipinakita ng administrasyon ni Trump na hindi dapat balewalain ang kahit ano. Huwag magkamali, nagbago ang relasyong ito matapos ang mga pag-uusap ngayong linggo sa Korea. May dalawang katotohanang hindi pwedeng balewalain. Una, natalo ang United States sa digmaang pangkalakalan. Bagamat sinabi ni Trump na hawak niya ang lahat ng baraha, pinakita ng China na gawa sa kanila ang mga baraha ni Trump. Pangalawa, opisyal nang nagbago ang kwento ng media at hindi na maibabalik ang genie sa bote. Ang pangunahing media na rasyonal o kahit positibo ang pagtingin sa China ay lalong nagpapataas ng posibilidad na maging normal ang relasyon sa China. Ano man ang mangyari, mag-subscribe sa channel para updated ka sa bagong balita at uso sa geopolitika. Tulad ng ipinapakita ng 2025, lumalabas linggo-linggo ang kamangha-manghang kwento.